Ah, galit na galit po si Senator Marcoleta dito po kay Vice Ganda. Ah, realization lang po. Ang dami kong realization eh, no, sa Senate. Alam niyo po, nakakalibang po manood ngayon ng Senate, lalong-lalo na kung nariyan po si Senator Marcoleta.
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
Po ng isang tao na iangat yung ah, Senado ah, dahil po sa kanyang, anong tawag doon? Ah, dahil po sa kanyang ah, ah, talino, kagalingan, no? At kahusayan po. Naiangat niya yung Senado. Nagkakaroon ng direksyon. Dalawa po yung ano rito, no? Ah, yung pag, hindi lang po yung pagbanat niya kay kay ano kay Vice Ganda yung importante rito. Importante rin kung paano niyang inugnay yung ah, yung parang walang ka, kinalaman na kabastusan ni ni Vice Ganda dito po sa mas malawak na problema ng pasugalan, no? Ah, sugal sa maya. Eh, ang ganda po. Alam nyo, pina, pinakinggan ko po. Ah, nariyan naman yan, sa, lalo na yung simula, yung ang dami na po palang ano, no? Ang dami na pong nabawian ng buhay dahil dito sa sugal. May mga may edad na, talagang mga nagpapatiwakal, may mga kabataan. Hindi po kinakaya yung pagkaubos, no, ah, ng yaman. Tapos ang attitude, eh, yun yung problema. Ang laki na po ng problema natin. Pero yung attitude po ng gobyerno, parang isinasalang-alang pa rin, no? Sinasalang-alang pa rin yung kinikita. Ano yung kinikita natin kumpara sa ah, ano po yung kinikita natin ngayon, parang nanghihinayang pa sila. Alam niyo po, pag meron na pong dapat outrage na tayo, eh, no? Na ang pinagtataka ko po rito, bakit po si si Risa Hontiveros sa Pogo, nagwawala po siya sa Pogo, eh. Saman, di ba, paulit-ulit po tayo, yung Pogo halos ikundi na ng mga to. Yung Pogo, ta- si B B M din, yung Pogo talagang totally, no? Isang isang zona, kinundi na yung Pogo at dineklara na uh, ibaban yung Pogo. Pero miski si Hontiveros, kaya makikita nyo po rito yung kaipokrituhan, eh. Kaipokrituhan po ng, ng nila Hontiveros tsaka ng lahat. Ang hirap, ang hirap nilang ano, no, parang wala po si ang anong taw, tamang term diyan, walang pakundangan. Wala po silang pakialam. Values. Hindi po normal na values to ng mga leader, no? Pag pinag-initan ka, mag-all out sa'yo. Pag ayaw, pag ayaw sa'yo, mag-all out sa'yo. Lahat ng paninira, lahat. Pero etong mga online gambling na talagang ang dami na po na sirang-sira na. Ang dami na po na warak na warak na po yung mga pamilya. Wala pa rin po sila, no? Wala pa rin po silang pakialam. Ayaw pa rin po nilang iban dahil nanghihinayang. Kung nanghihinayang po kayo, bakit po nyo... Hindi ko maintindihan kung ano yung pagkakaiba ng Pogo at saka ng Etong Pigo na to. Yung Pogo ba kasi hindi kayo ang, kumbaga sinusundan nyo na lang? Hindi kayo yung mga initial na kumontrata. Ganun yata eh. Di ba? Di ba ganun pag ahente ka? Pag ahente ka, di ba? Pag may bago kang kliyente, may bago ka ring tubo, no? Pero pagka luma na yung kliyente, konti na lang yan, renewal na lang yan eh. Yung mga unang, uh, kung gusto mong ma- makakuha ng mga under the table, siyempre yung nauna na yun, no? Yun, yun po ba talaga? Kita lang talaga. Kasi hindi ko po ma- maunawaan yung pagkakaiba ng uh, Pogo at saka nitong Pigo pagdating po sa social cause, ika nga. Okay. Bukod po dun sa expose kay Vice Ganda at saka sa sinabi niya na, uh, sinabi niya, kasi kay Marcoleta galing eh. Nakita niyo po, walang nakakaisip, no? Pero kay Marcoleta nang galing na uh, iba ng B S P, iba ng B S P yung mga wallet. Lagi tayong, lagi na, lagi ko naririnig yan na meron sa mga wallet katulad ng GCash, Paymaya at kung ano-ano pa. Meron mismo dun ka na sa GCash maglalaro o may link na ron, no? O, sinuggest na nga ni Marcoleta, umuo naman yung B S P. Ang, ang pinagtataka ko ron, bakit sila galit na galit? Ito po yung kultura sa, sa Senate na uh, pag, pag nakakita ng pagkakataong mag-epal, no? Si Marcoleta, alam mo yung mga hakbang niya pag, pag pumunta siya sa investigasyon, alam niya yung tutunguhin ng, ng mga katanungan niya, may direksyon. Pero ito pong mga ibang senador, mapupunan niyo po, pag po nakakita ng butas, yung, yung eto na yung chance ko. Eto na yung chance ko na ma, maka, ma, siguro makapagpakitang gilas. Kaya lang mahaba to, mangangawit lang ako ng konti. Kaya gusto ko sana na na maganda sana to yung yung kung kung mapi-play lang natin, no? Pero para magkaroon lang po kayo ng ideya kung ano naganap sa Senado kanina. Ito po yung mga naganap sa Senado na sa tingin ko uh, may, dito po may malaking pagbabagong ini-introduce si Marcoleta, no? Uh, pa panoorin po natin tong mga to. Napa, na ano naman, no? Ma, ma ano naman.
Before I ask uh, PAGCOR, two or three points lang. <clears throat> Deputy Governor, ca- can you clarify? Sabi niyo kanina kay Senator Marcoleta, may order na kayo na tanggalin yung links.
Uh, yes, uh, Your Honor. Uh,
So, hindi sumusunod sa inyo. Do you have GCash?
uh, yes, Your Honor.
O, ayan ha, tignan niyo po yung tanong ni ano ha, yung tanong ni yung tanong po ni uh, Alan Cayetano. Kasi sinabi kanina ni Marcoleta, yung ibig sabihin ng kanina, yung tinanong ni Marcoleta, pwede niyo po bang tanggalin? Kare-request lang ha, nung umaga. Ito, bandang hapon na to eh. Pwede niyo po bang tanggalin sa, uh, kasi hawak po ng B S P yung uh, mga, anong tawag dyan, yung mga GCash, mga e-wallet.
Pwede nyo bang tanggalin yung direktang link? Kaninang umaga lang yun, ha? Okay, ibig sabihin, ibig sabihin, naisip na ni Marcoleta yan. No, siya na nakaisip. Kumbaga sisikat siya dahil ano eh. Eh, kinakailangan, umayon sa kanya yung B S P. Okay, di lalabas yan sa balita. Si Marcoleta na naman, di ba, ang bida. Eh, nabibidahan na yata sila eh. Ah, tignan niyo po.
Open niyo yung GCash ko ngayon. Nandiyan pa uli yung link.
Uh, we gave them forty-eight hours, uh, Your Honor, to take down the
So, when, when did you order, Deputy Governor?
uh, today, uh, Your Honor.
<clears throat> So, can you please, uh, I know, sir, sa banking, very conservative, you have a very good reputation. Pero please speak very clearly to us. Diba? What you did on July twenty-five, nag-circulate kayo ng uh, proposal sa mga e-wallet at hinintay nyo pa yung kanilang uh, reply. Tapos today lang kayo nag-order. Kasi may hearing today.
Uh, Your Honor, if I may, uh,
Hindi, kasi ang sagot nyo kay ano, Senator Marcoleta, kulang na lang pumalakpak ako eh. Papalakpak kasi dapat talaga ako kasi at least umaksyon kayo kaagad. Kasi yung governor nyo, ang ganda ng statement, dapat daw mahigpit, pero wala namang aksyon. You, you know, uh, I, I will go to, I, I will stop there, Deputy Governor, but be very clear here kasi hindi lokohan tong hearing na to eh. Di ba? Sana sinabi nyo kanina, sir, it took us time and everything, but we're giving them forty-eight hours. Kasi sinabi nyo hindi, you ordered them na eh. Pag binuksan mo ngayon, meron eh.
Pasensya na po yung mga fans ni Cayetano. Alam ko maraming fans si Cayetano dito. Pero hindi ko po maintindihan yung kinagagalit niya eh. Sa totoo lang po, hindi ko talaga maintindihan. Bakit ka nagagalit? Anong kinagagalit mo? Kaninang umaga lang, sinuggest ni Marcoleta. Tignan niyo po ah, hearing yan, umaga, tapos eto bandang hapon na to. Kaninang umaga, nagsuggest po si Marcoleta. No? Okay. Sabi niya, baka pwedeng tanggalin niyo. Kaya inorderan nung ano, na tanggalin na natin. Inorderan niya yung mga GCash. Hindi po ba maganda yun? Na sa suggestion ni Marcoleta, tumalima ka agad. Ngayong araw din na to, inutusan na ng B S P yung mga GCash na tanggalin na. Yung mga link sa sugal. Di ba maganda? Hindi ko maintindihan kung ano kinagagalit at niloloko ba niya yung, niloloko niya ba yung mga senador? Ah, tuloy po natin lang ha. Makikita niyo po rito.
Hindi po ba? Seryoso, pinag-uusapan natin eh. Lokohan ba to? So please, sir, di ba? Ano lang, konting pagiging uh, forthright naman at konting ano tayo pag nag-uusap dito, di ba? Ang PAGCOR mahirapan sumagot kasi eh, trabaho nila magnegosyo ng ano eh, ng gaming eh. That's why, di ba? We'll allow them to ano, but you get my point, sir. Okay, so forty-eight hours makakaasa kami na tanggal na lahat.
yes, Your Honor.
Why do they need forty-eight hours? Isn't that instant naman? Eh, D, C I, D I C T, pag sinabi ko today, tanggalin nyo yan, hindi kaya ng technical ng mga e-wallets yun. So ano, balato muna, two more days?
With the permission of our the Secretary, Mister Chair.
Uh, yes or no lang, sir. Para madali.
Yeah, yes, it can be done right away, Mister Chair.
So sir, why do we give them forty-eight hours pa? Kung, kung sure naman kayo. So, so kung may, matay, may mamatay ng forty-eight hours kasi nalulung doon, okay lang sa atin o sayang kita?
Hindi, hindi ko naintindihan eh, kasi binigyan nyo since, uh, it's August fourteen eh.
Uh, Your Honor,
Binigyan nyo since July five. You know, if you all, if you call them into the room, you are the central bank eh. So, so I'm sorry, Mister Chairman, I'm just talking uh, in terms of from the Committee on Banks, di ba? I, I, I I was briefed. Conservative, these are gentlemen, et cetera. But if you called everyone into the room on July five and everyone pumayag, the July twenty, the next day, July twenty-six, wala. You come here in the day of the hearing, you know all of the cameras are here, representing the central bank, telling Senator Marcoleta, wala nang links. Then nung tinignan ko meron, then we're giving them forty-eight hours na hindi naman nila kailangan ng forty-eight hours. Bakit po? Bakit tayo ganun?
um, Your Honor, we uh, gave them uh, sufficient time for all of them to uh,
Sir, the I C T just said now, they can do it instantly. Wala kayong technical people sa central bank. Kaya
Thank you very much kay Amika. May kalalagyan nito si Vice Pangit. I N C na ngayon kinanti niya, Senator Dante. <laughs> Doon nga ako natutuwa eh. Kaya lang, di naman yata mahilig yung mga I N C na mga ano. Mahina audio ng shared boss buds, mahina. Ah, sige. I-ano ko na lang, ipapass forward na muna natin, no? Gusto lang natin tignan. Ah, sige, konti na lang. Nakita niyo po yung point ni ano ni ni anong pangalan nito, Cayetano, no? Ah, pag kay Cayetano, ang ang punto ni Cayetano, ano yung punto na Cayetano? <laughs> Bakit forty-eight hours pa? Parang ang tagal naman nun, hindi naman napakatagal ng forty-eight hours kasi nga ah, gusto niyang ipahiya yung B S P. Kasi sabi kasi hindi hindi kasi nagsabi ng forty-eight hours eh. Sinabi lang ng B S P na opo, tatanggalin na, inutusan na namin tatanggalin. Gusto niyang sabihin na tinignan ko meron pang GCash, meron pa sa GCash. forty-eight hours nga raw ang kinakailangan, di ba? Okay. Ah, kaya lang eto po ang problema diyan. Di nagalit-galitan si Cayetano. Chance na to ngayon ng mga maeepal na magalit-galitan din.
kayo nagre-regulate ng ano, e-wallets eh.
Yun yun. Ayun po yung problema.
Or sayang yung...
take them down, uh, lahat sila, and also to um, uh, give adequate uh, or uh, prompt information to the public.
Mahina ba talaga?
So for
Sir, number one, July twenty-five pa yung memo nyo.
Ah, sige. Pag-usapan na lang natin. Talagang mahirap pa talaga pag low-tech eh. Ha? Okay naman, rinig naman. Sa, dinig nyo naman pala sa ano eh. Kasi ang hirap po na, promise, maganda po to. Magre-react kasi sila lahat eh. I-advance na natin ng konti. Wag na si ano. Wag na po to si ano. Kung naririnig nyo naman, konti lang naman.
Nga ang biktima.
I-advance na natin, masyadong ano.
Um, first of all, may I start by thanking you na meron know your customer.
Uh, Saturday. Anong oras pa sa Saturday? Umaga, tanghali, gabi?
Uh, forty-eight hours po, so we give them until the end of uh, Saturday to report.
End of the Saturday. So, ibig sabihin, sige, pagbibigyan kita, Sunday morning, hindi ko na makita yung game sa mga e-wallets.
Opo, wala na.
Pag may nakikita po ako, i-contempt kita.
Tindi, no?
Pwede po.
Ano pong koneksyon ng contempt, di ba?
Para, para mag-
Yan yung problema sa mga to, eh, no? O pagka hindi mo, pag meron pa rin yan, iko-contempt kita. Ano po koneksyon ng contempt doon sa sa kung wala na sa e-wallet? Y- yun yung ano, yun yung ah, nag nag-epala na naman. Maganda naman yung sinabi, di ba? Ah, kausap niya sa, kasi sa banking to si ano eh. Siya po yung chairman ng banking. Mukhang may usapan sila na may gagawin na sila. Mukhang may usapan na may gagawin na silang paraan, di ba? Ah, para mawala yun sa e-wallet. Ngayon, dahil si Marcoleta, kay Marcoleta, medyo kinakailangan sabihin ni Cayetano na kanya yun. Ah, di ganun, ganun lang yun eh. Tapos eto naman si Tulfo, yan na. Nag-epal na na nagtapang-tapangan. Sige, iko-contempt kita. Bakit mo iko-contempt? Nakuha niyo po, bakit niyo iko-contempt biglang low-tech? Ano? <laughs> Ano po koneksyon? Samantalang ang pinag-uusapan, bigyan nyo lang sila ng forty-eight hours. Maganda po yung paliwanag ng B S P dyan kung bakit may forty-eight hours eh. Pakinggan nyo lang po, tuloy lang po natin.
malinaw po tayo, hindi yung, sabi nga ni Senator Cayetano, huwag mo ninyo biru-biruin ng komite na ito. We have a problem. We have a crisis. Hindi po ito basta-basta. We are facing crisis, uh, Mister B S P, sir. And when you say Saturday po, huling oras na Saturday, sige, pagbibigyan kita hanggang Sunday. Pag Sunday morning, meron pa pong mga games sa mga e-wallet, sir, iko-contempt ka namin.
Uh, yes, Your Honor. And uh, we'll also take, uh, uh, we will sanction also the concerned uh, B S P
Mister Chairman, if I may, Mister Chairman, if I may, just, just very short, Mister Chairman.
Good.
O, eto, pakinggan nyo pa isang epal.
Again, Mister Chairman, I respectfully object, Mister Chairman, to that statements made by Central Bank in saying that they need time forty-eight
Walang kaabog-abog. Tignan nyo po, parang ang laki-laki pa po ba ng ano? Hindi ko talaga maintindihan eh. Napakalaki po ba nung, nung forty-eight hours? Hindi naman po forty-eight days o forty-eight years. forty-eight hours, dalawang araw lang, bigyan nyo lang yung B S P. Ang gusto nila ngayon na, teka lang muna, di ba? Teka lang muna. Ano po ba kasalanan ng B S P? <laughs> Di, di po ba parang ah, galit na galit po sila. Kanino po sila galit na galit? Sa B S P ha. Tignan niyo po yung attitude nila. Sa B S P po sila galit na galit. Bakit po B S P? B S P pa po, po ba yung... Mamaya makikita, marireveal po. Pero tignan niyo po yung mga pagmumukha nila. No? Halatang halata tong mga to eh. Tignan po natin. Tuloy.
hours to take it down, while we heard from uh, Asec Paraiso a while ago that they can do it right away. I just don't get it, Mister Chairman. Forgive me, Your Honors, my dear colleagues. It is not acceptable yung answer bakit kailangan ng forty-eight hours. We wanted to protect the public eh. Namamatay na nga yung mga tao eh. Numbers don't lie. These facts, these reports, ang dami pang hindi nare-report, Mister Chairman. Kausap ko lang yung isang governor sa isang uh, probinsya dito sa Pilipinas. Sabi niya, halos araw-araw may nagpapakamatay dito, pare.
Bakit di natin mapastop? Again, Mister Chairman, I'm, I'm really sorry. It is not acceptable yung binibigay na sagot kung bakit hindi natin maisara ngayon kung kaya naman. Ngayon, if there's another answer, Mister Chairman, that would convince this representation na bigyan pa rin ng twenty-four hours, sige ho, I will agree. But right now, the answer is being given to us, Mister Chairman, hindi ho acceptable. Sorry. Thank you.
Thank you, uh, Senator Villanueva. Yes.
Sandali lang po, Mister Chairman. We'd like to clarify the statement of the B S P representative because very important po yan. Is your statement is within forty-eight hours, you will ban the apps on the e-wallets or you will ban e-wallets to be utilized by these gambling operators? That's the two different things, ha? Kasi yung apps, tanggal lang yan. Ibig sabihin, walang advertising. Pagpunta mo sa GCash, sa Paymaya, hindi na lalabas yun. Pero iba yan sa pinagbabawal nyo na paggamit ng e-wallets sa pagbayad nitong gaming na ito. Let's clarify that. If you're saying the latter, which is to ban, then I am with you, I support you, and I congratulate you if you can do that uh, within forty-eight hours. So let us clarify, Mister Chairman. Ano ba talaga? Yung pagtanggal lang ng advertising apps sa e-wallets or pagtanggal talaga ng e-wallets sa paggamit, sa pagpusta dito mga games na ito?
Mister Chair, uh, it's okay, um, B S P Governor, what's your name, sir?
Um, Mamerto Tangonan, Your Honor.
Ba't kinakailangan pa ng isang araw na palugit?
Your,
Ah, forty-eight, ba't kinakailangan pa ng forty-eight hours? Eh, sabi nga na dito, isang pindot lang yan, tapos na wala na yung apps na yan. Ba't kinakailangan palugit? Para marami pang pwedeng tumaya? Para meron pang mga kukuha ng porsyento sa mga taya na yun?
Mister Chair.
Uh, sir, I'm asking.
Yeah.
Ito, ito maganda. Panoorin nyo.
Sir, excuse me. I, I want him to answer my question.
Patigasan yung dalawa.
Uh, finish first. I want him to answer my question, Senator. Pakisagot lang po yung tanong ko, ba't kinakailangan ng forty-eight hours na pwede naman gawin agad-agad? Tulad nga sinabi ni Senator um, Villanueva and Senator Migz, nagtataka lang kami. At si Erwin nga nagsabi, pag hindi mo makagawa yan in forty-eight hours, iko-contempt ka. Pakipaliwanag, okay, mabilis lang. Anong proseso ba dapat ang ginagawa para ito ay tuloy na matanggal?
Uh, so, Mister Uh, Your Honor, Your Honor, we uh, provided forty-eight hours because one, as I mentioned earlier, uh, we want to give time to the uh, B S P supervised institutions to take down those uh, uh, in-app links uh, and icons to the uh, online gambling sites.
Yung pinag-usapan natin.
The other reason, uh, Your Honor, is uh, so that we will uh, also pro- provide uh, time for the customers, for the consumers, to uh, withdraw their funds from the online gaming account once they learn that uh, we are already removing the links from the um, from the B S I uh, mobile payment applications and websites, uh, Mister Chair. So um, within that time, uh, for consumers who may want to take their money out from the on their online gambling uh, accounts, uh, they may do so, uh, Mister Chair.
Oh, yun po yun. Di ba? Kinakailangan po yung mga manunugal na may pera doon na nagta-tap out, tap out, na nagtatap. Kinakailangan po nila ma-withdraw, kaya kinakailangan nila ng forty-eight hours. Hindi naman po po pwede na sabihin ngayon, paano po yung may pera nga doon? Halimbawa ako, sa GCash meron po ako, diyan po ako nag-ano, naglalaro ng ano ng uh, uh, Bitcoin, yung mga coin-coin. Oh, eh alam na pag sinabi mo, paano ko mawi-withdraw yung pera ko kung, di ba? O ganun po halimbawa noon. Eh wala naman po silang pinupunto eh.
Ang, ah, ang ano ko lang po, ang, ang ayaw ko dito sa mga senador, may nagalit na isa, ay putya, kinakailangan magalit din ako kasi ganyan po ang Senado before Marcoleta. Mamaya po makikita nyo yung pagkakaiba ng nariyan na po si Marcoleta.
Fine, Mister Chairman, just to clarify. So what the gentleman from the B S P is saying is bawal na gamitin ang e-wallets for online gambling. We need a categorical statement from you. Bawal or tinatanggal mo lang yung app or bawal na?
We're removing the uh, in-app uh, links po from from the um, from the websites.
Not the use. Not the use. Because what happens now if they want to go into a scatter or whatever game and it says there how to pay using PayMaya, GCash, nandun pa yun. So are you telling us you're just taking out the app but you're not taking out the use, being able to use that app, uh, wallet to pay the account? Yan ang importante, sir, ha, Mister Chairman. Mahalaga yun. Malaman ng taong bayan. So what is your answer before I just ask my colleagues? This is very important. Are we going to ban now the e-wallets from being utilized for online gambling payments?
Mister Chair, before he answers, because I'd like to put this in the proper perspective. This
Oh, eto na po si Marcoleta. Ilalagay niya sa proper perspective ang lahat. Dahil lahat kayo nagsiepal na.
representation was the one who this morning made the suggestion, considering that the PAGCOR and D I C T has yet to do some struggling on how to regulate the online games uh, operators. And sabi ko nga, maybe B S P should issue a suspension order to all wallet platforms like PayMaya, GCash, et cetera, et cetera, to suspend their links to all online gambling operations. Yun, yun po yun eh. Hindi ko alam na ba- bakit sila po yung parang nagigisa ngayon, samantalang they, they're only, oh, I think they have only a very limited participation. Uh, sir, are you uh, a game developer? Are you an enabler? Are you a promoter? Di ba ang pinag-uusapan natin dito, Mister Chair, mga online game gambling operators?
Sen- Senator Marcoleta, let, let me, let's just clarify this. Kasi sila yung nagbigay ng pahintulot o lisensya sa mga e-wallets. Pero kasama po ba sa paglilisensya ninyo na pumasok sila sa sugalan, uh, B S P Governor, sir? Did, did you allow them? I mean, meron po ba kayong go signal to include online gambling sa e-wallets? Did, did you do that? Kasi alam ko po, e-wallet para padala ng pera, di po ba? Bakit po? Bakit po pumayag kayo? I mean, this has been going on for several years now.
Uh, Mister Chair, we allowed them uh, to uh, uh, send uh, funds or to uh, remit funds to uh, legal and li- and, and uh, board of license.
Ngayon po, bilisan na po natin. Pinayagan niyo ba sila na maglagay ng gambling?
Ayan na naman sila.
Pinayagan po ninyo?
Uh, given that
Yes, just yes or no, sir. Yes or no?
Yes or no lang, Tulfo yan eh.
You, did you or did you not?
Para malinaw po tayo, may katanungan po Senator Marcoleta. Ba't magtatanong pa po uh, Senator Cayetano, hindi pa po, hindi pa po kami tapos sa PAGCOR. I just answer yes or no. Pinayagan niyo ba?
Sandali po, hindi pa nasasagot muna yung tanong ko eh. Kayo muna sumagot sa tanong ko.
Ayun.
Kayo po ba ay game developer, kayo enabler, promoter, and marketer ng online games?
<laughs>
Kasi, Mister Chair, parang sila ngayon ang nagigisa eh.
Uh, hindi po.
That's why I'd like to point out, ano po ba yung limited participation ninyo eh? Kasi ang PAGCOR po ang merong regulatory powers dito eh. Bakit hindi sila yung mauna na mag-regulate? Bakit po yung GCash ang dinidiin natin? Parang nakikita ko, we're all barking on the wrong tree. I just made a suggestion this morning but I did not expect na sila yung gigisahin natin. Hindi po sila yung operator eh. Ang, ang kanila, ah, sa, sa akin po pagkakaunawa, the participation of GCash occurs only at the point where lawful payment facilitation is performed. And GCash has employed stringent regulatory and compliance control. So, bakit sila yung receiving end? Ito lang naman ang punto. Let, let us be very reasonable here. Don't be harsh on anybody. Yung PAGCOR ang uunahin natin dito, sila yung nag-breakdown ng regulation. If they cannot regulate their own uh, accredited and approved uh, online game uh, operators, at sinasabi nila ngayon dito, Mister Chair, ang problema yung pong mga illegal. Bakit hindi po niyo puntahan ang mga platforms, Mister PAGCOR?
Okay na po yan. Nakuha na po natin ang lahat. Alam po ninyo, the rest, panoorin nyo na lang. Eh, ipopost ko rin po yun. Napakasimple po, no? Ayan, ayan yung sinasabi natin. Tayo din, biktima din ng mga senador na yan eh. Tuwan-tuwa tayo pag na, putya, may nagalit ah. Ha? Tapos susundan yung nagalit ng magagalit din. Yung grandstanding na walang direksyon. Tignan niyo po. Ano po yung, yung pinag-uusapan lang? Sabi ni Marcoleta, sinuggest niya ng umaga. Pwede bang tanggalin nyo B S P? Pwede po, sabi naman ng B S P. Ngayon, pagbalik nila ng hapon, dahil nagalit lang si, si Alan Cayetano dahil gusto niyang ipahiya na meron pang GCash ah. Kaya sinabi na forty-eight hours, di ba? forty-eight hours. Nasagot naman ng maigi. Bakit kinakailangan ng forty-eight hours? Kasi yung mga sugarol na naglagay ng pera dun, kina, kinakailangan mong mag-tap ng pera dun bago ka makapagsugal eh. Di po ba? Kinakailangan mong mag-tap. Kinakailangan malaman nila na wala na po sila at maabisuhan po sila para ma-withdraw nila yung pera nila. Na hindi na nila pwedeng gamitin. Hindi po po pwede na GCash, alam mong may pera ka dahil sugarol ka eh. Hindi po yan nagsusugal na, kunwari sugarol ka, hindi po yan yung, yung mag, kung, paano kung nanalo ka? Eh hindi mo winadraw dahil magsusugal ka pa bukas eh. Paano nila mawi-withdraw yun? Bibigyan mo sila ng time. Kaya yung forty-eight hours, wala pong usapin eh. Nagalit lang si, si Alan Cayetano. Bakit? Kasi siya yung chairman ng banking eh. Eh may kasunduan yata sila nung B S P na may gagawin yung B S P. Tapos walang ginawa. Ngayon, si Marcoleta, pag entra, sinabi lang kanina umaga, konkreto yung sinabi. Pwede bang tanggalin nyo? Hindi makakapagbayad? Pwede po.
O, di ba? Kaya si Marcoleta, binibigyan niya ng direksyon yung mga usapin ngayon dito sa Senado. Nagalit lang si Alan Cayetano kasi sa kanya yung banking. Bakit ang sumisikat pa rin si Marcoleta? <laughs> Tapos, yung mga nakanganga ng mga senador, oo nga no, bakit kinakailangan pa nila ng forty-eight hours? forty-eight hours? Maghintay naman kayo. May sinabi pa si chairman, pag forty-eight hours meron pa. Pucha, ikukontempt kita. Ano sinabi ni Marcoleta? We are barking on the wrong tree. Ang may kasalanan niyan yung PAGCOR. Di ba? Yun yun eh. PAGCOR, bakit nyo tumutulong na nga yung B S P sa suggestion nyo? In the first place, tignan po ninyo ha, lalo na yung mga Tulfo Brothers at saka yung ibang senador. Bakit kayo magagalit sa, sa B S P? Normal naman yun. Illegal na ba ang, illegal na po ba yung, eh, legal po yung, yung, uh, gambling eh. Kaya wala pong karapatan. Alam niyo po ang B S P, kumikita po yan sa mga bangko. Pag kumita po ang bangko, ngayon po kasama na yung e-wallet, mas malakas pa yata kumita ngayon ng mga e-wallet kaysa sa bangko eh. Kumikita po sila dyan. Wala namang illegal dahil hindi pa naman bawal ang online gambling. Yung po yung nakakalimutan nitong mga to eh. Pinagbawal na ba yung online gambling? May batas na ba kayong ginawa para bawal na yung online gambling? Bakit nila pipigilan yung GCash? Eh, legal naman yung binabayaran ng GCash. Katunayan, ito po ang katunayan ha. Katunayan, may lisensya sa PAGCOR. Naisip ba nila na pagagalitan nyo sila kaya sila umating dyan? Hindi naman eh. Yan yung sinasabi natin, namana ni Erwin Tulfo, dati kasing congressman yan eh. Bukang bibig nila, iko-contempt kita, iko-contempt. Anong iko-contempt mo ron? Hindi ba sumasagot? Sumasagot naman. Mali ba yung sinasagot? Hindi naman mali. Bakit mo iko-contempt?
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!